Hi guys! Good morning po! And welcome to my YouTube. Siya nga po pala, ngayong umaga, pupunta po kami sa mga senior, office ng mga senior kasi po meron po kaming donate doon. Mag-donate po kami ng saklay at saka yung pong nebulizer. Tara guys, samahan niyo po kami. Punta na po tayo. Guys, tara na, lakad na tayo. Punta na po tayo sa ano, sa mga senior. Kaya natin itong mga ibibigay natin na alam nyo na, iabot natin sa kanila.
Mayroon kang sponsor na ano ah.
Mo? Kita ba pa?
Bukas, bukas. Si Mamita's Vlog yan eh.
Oo. O, yan mo ako, halika kami.
Mamita's Vlog.
Good morning sa inyo lahat.
Ano po eh, lagi ko.
Kasi mas maganda kung makikita yung mga senior. Kasi, nasa vlog ko, binablog ko, makikita to, international, sa buong mundo.
Oo. Eh, wag sa buong mundo.
Ay, hindi pwede. Alam niyo po, naghahantay po kami rito. Hinihintay namin yung mga tao. Kasi hindi po daw po, dahil nagbebenta na po ng mga ticket na pang-raffle. Eh ngayon, kung babalik naman po kami, mainit, malayo-layo rin, nakakahingal. Kaya sabi ko, dito na lang kami. Antayin na lang namin sila. Kasi may usapan po kami 9 o'clock. Talagang Pilipino nga tayo, guys. Hindi na international.
Hintay po kayo kanina eh.
Ha? Hi, guys. Andito po ako ngayon sa ano? Anong lugar to, kuya?
Barangay 133.
Barangay 133 ng mga senior.
Citizen.
Oo. Kasi alam niyo po, guys, ang dami po nilang kailangan. Ito nga po yung ano, yung supply binigay po, donation, at saka po itong nebulizer. Ngayon, ito pong, anong tawag dito? Tangke?
Oh, tawag doon, cabin, ano bang tawag dito?
Ben, ano, oxygen.
Oxygen tank.
Ha?
Oxygen tank.
Alam niyo guys, nangangailangan po rito yung mga senior ng oxygen. Kaso hindi po pwede yung maliit lang. Ang kailangan po ay yung malaki. Kung sino man ang gusto magbigay, pwede po at tatanggapin naman namin dito. Marami pa pong kailangan silang dapat anuhin ng gamot. Humihingi sila ng gamot.
Kasama kami dito sa pag-iikot.
Humihingi sila ng mga, ano, kulang talaga po eh. Hindi po ba walang lahat? Eh, ngayon, naglilikom sila ng pera, pero hindi naman kakasya yung tig 50 pesos.
Kung sino ang gustong tumulong at meron din kayo maitutulong sa senior, tulong po kayo. Punta po kayo dito. Makiisa po kayo sa amin. Yan, ikot mo sa kanila para makita yung ano. Andito po ako sa opisina nila. Ayun nga po ang daing nila. Tsaka nangangailangan din po sila ng ano, ng kung sakaling may sakit yung tao, may tatakbo sa ospital, wala po silang sasakyan. Gusto po nila kahit na second hand man lang, eh merong magbigay.
Second hand.
Kaya kung po pwede po, eh kung sino yung taong gustong magbigay, eh tatanggapin po namin dito. Kailangan po namin ng tulong ninyo. Sa mga, para pang senior po sila, pang senior, di ba? Yan po. Humihiling po kami sa inyo, at sana pagbigyan nyo naman kami. Kailangan din namin yung lumang sasakyan kahit na hindi na yung bago. Yung masasabing magagamit ng mga senior kung ano mangyari, maihahatid ka agad sa ospital. O, di ba guys? O, sige, mamaya usap po ulit tayo. Antayin ko presidente, mag-usap po kami. Itong ano, donation ko sa inyo to. Para makita.
Ay, salamat, Tess.
Hindi kasi,
Kanina pa yan, mahigit isang oras na sila dito eh.
Pasensya na, nagantay na matagal ah.
oh, hindi pa uwi na nga kami sana eh.
Sabi ko, teka muna, sandali lang.
Sabi ni ano, sabi ng kapatid ko, Nana, sabi niya, yung nasa may unahan, sabi niya, sabi ko,
Ano ba ito, Tess? Ano to?
Nebulizer.
anak ni Aling Tentay yun, nagpapaanak, sabi ko, si Nora
Nebulizer.
Nebulizer to.
ba?
Mami Tessie.
Tessie.
Na po yung mga miyembro ng senior citizen.
Hindi, ayaw ko magkapalit mo magkumari.
Ito nga po, i-donate nga po namin itong nebulizer at saka po itong supply.
Oo.
Kaya po, ibibigay na po namin para sa mga mangangailangan po. Pero hanggat maaari po, kulang pa to, kailangan gusto ko magbigay pa kayo ng marami.
Okay, thank
Magdala kayo dito.
you, thank you, thank you po.
Tatanggapin namin. Kulang pa po kami ng wheelchair at saka stretcher.
Maraming salamat. Maraming
Baka gusto niyo
Thank you, thank you po.
salamat po. Thank you.
magbigay.
Te.
Magbigay kayo rito, tatanggapin nila rito. Okay?
Ganda-ganda mo naman.
Tsaka po yung ano, ma'am,
Thank you.
Mm.
Sana all.
kailangan natin kasi marami, marami po kasi mga medyo may hika na mga senior natin.
Ah. Gamot.
Yung Ventolin na pang-spray,
Nebulizer.
Oo.
Oh,
yun po yung ano,
Yung ginaganon,
oh.
mahalaga.
Narinig nyo ha?
ini-inhale.
Opo.
Narinig nyo.
Ventolin po na pang-spray sa mga hinihika.
Oo, yung Ventolin yung may hika.
Need po namin kasi marami po talaga kasi sa sobrang init, marami po yung nagkakaroon ng ano, nahihirapan silang huminga sa sobrang init.
Sinusumpong.
Sige, sabihin nyo pa yung kailangan nyo, bibigay yan. Dahil kami makakarinig yan buong mundo yan. Sige na. Huwag kayo mahiya,
Oo, sige,
Oo.
magsalita na kayo.
sige, oo.
Sabihin niyo na yung gusto niyo sabihin.
Sige na.
Siyempre po, kung meron kayong mga
Wheelchair. Sana may wheelchair dahil ako may pagbibigyan ng wheelchair.
Humingi kami ng tulong.
Kawawa naman siya.
Oo.
Diba?
Tsaka po kung gusto niyo po mga gamot pa din, mga
Mga gamot,
Ah, gamot.
vitamins.
pwede.
Yung gamot
Ayan.
Maibigay.
pinaka-importante po.
Number one, gamot.
Dahil importante po
Oh, yung gamot ang
Oo.
yan.
pinaka-importante, high blood at
Sasakyan.
High blood.
mga vitamin.
Narinig po niyo.
Vitamins po talaga mahalaga.
Okay na?
Saka yung tumatakbo ha.
Yung may gulong ha, yung may gulong.
O, sinabi na, di ba kanina?
Maraming salamat po sa inyo.
Okay,
Yes, thank you, thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Maraming salamat po. Pagpalain kayo ng Panginoon.
Paalam na po kami.
Maraming salamat.
Thank you very much.
Thank you, thank you.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye!
God bless po.